Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich, because of what the Lord has done for us. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich, because of what the Lord. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. And now let the
Magandang magandang umaga po sa inyo lahat. Nagkaroon po tayo ng kaunting interruption. Nagka-problema po ang ating internet. So, kaya tayo po'y magpapatuloy. Matapos po tayong manalangin kanina, idinalangin natin ang bawat isa at patuloy po natin dinadalangin ang ating gobyerno, ang bawat nagtatrabaho, uh, dahil ngayon ay M G C Q.
Kaya ang bawat isa ay patuloy nang pumapasok sa trabaho, pumupunta sa marketplace, pumupunta sa uh, mga lugar ng bayaran, bayarin, no? No? Kaya mag-ingat tayo lahat. At essential yan. Pero huwag natin kalilimutan, ang church ay essential din for our spiritual nurturing. Bagamat, meron pong mga uh, safety ordinance ang ating gobyerno na hindi pwedeng uh, dumalo ang ang ano ang bawat adult, no? Kaya tayo naniniwala na mula sixty pataas ay sa online at yung mga bata. So ngayon tayo pidadako ngayon sa ating meditation, sa ating salita ng Panginoon. Ngayon po linggo to, ang aking series ay napakahalaga sapagkat ito po yung sentro, isa sa sentro na napakahalaga patungkol sa relationship. Ito ay relationship sa Diyos, relationship sa tao. No, ang ating tatalakayin ngayon sa ating short meditation is about covenant. Sabihin nga po natin, covenant. It is not a commitment. It is not a responsibility. But we will uh, continue no, to praise the Lord, to serve God, to love people, to love God. It is because of covenant. Mas malalim po yan. Amen? Kasi kung ang, ang relasyon ay nakabase lamang sa commitment, no, ito ay pledge ko sa iyo, ito ay aking pinapangako sa iyo, mga promises. Alam nyo, yaan ay uh, mabuhay. Kaya ngayong isang linggong ito ay pag-aaralan natin ano ba talaga ang katagang covenant o yung tipanan. No, naalala ko nung unang panahon, no, na <clears throat> panahon pa ng mga bayani sa Bulacan, nagkaroon ng tinatawag na covenant agreement ang ilang mga katipunero sa panguna ng ating mga namangatay na bayani, at nagkaroon sila ng tipanan, no, covenant, no, at nagtigi sila ng dugo, no, upang patunayan ang kanilang pakikipagtipan sa kanila ay totoo. At ang covenant, ito po ay mas malalim kaysa sa promise and commitment. Because covenant, it is the nearly approached by not only promise, but it is based on the contract. One of the meaning ng contract. Ano ba kontrata? Kaya yan ay, ay bahagi din, pero mas malalim talaga covenant eh. Kasi ang tipanan, grabe.
Kaya nung sa Bulacan, yung ibig sabihin ng, ng covenant, it is a covenant made between two persons, dalawang tao, dalawang pamilya, clans and tribes. Kaya pag nagkaroon ng covenant ng panahon yun, ang ating mga namatay na bayani, talagang buwis buhay. No? Yung mga tao ay talagang nagkipag, uh, uh, join sa kanila because of the covenant. Kaya ito tatalakayin po natin at buksan natin ang ating Bible. May ilang mga, may mga ilang tayong babanggitin patungkol po sa tinatawag na covenant, no? At ang ating topic ngayon ay human level of covenant. Tatlong araw, tatlong araw naman ito sa Lunes, uh, Miyerkules at Biyernes. Ngayon, uunahin natin po yung human level of covenant. Kasi meron pong godly level. Siguro yan ang aking tuturo sa Friday na mas malalim, no? Upang ihandog natin sa Diyos ang lahat ng relasyon, no? Amen po ba? Kasi ang relasyon ay, alam naman natin na ito'y winawasak ng kaaway, no? Winawasak ng kaaway. Yung pamilya, yung mag-asawa, yung magkaibigan, no, marami. Kaya nga sabi ng John chapter ten verse ten, eh, naparito si Satanas upang pumatay, magnakaw at sumira. To kill, to steal, and to destroy. At alam natin na ang kaaway ay walang sinisino. Kaya ang, ang isa sa kanilang, sa kanyang ginagawa ay itong relasyon ay kanyang winawasak. Amen? Kaya ito sa ating series ay maunawaan natin na ang inyong relasyon ay hindi lang kayo magkaibigan, hindi lang kayo bilang mag-asawa, ang inyong relasyon ay may the witness, katulad sa mag-asawa na sinabi sa Malachi, our God is your witness. No? Kaya you need to be faithful to your husband and or wives because God is the witness. Meron pong mga saksi sa atin. Kaya napakahalaga. So sa mag-asawa, meron pong contract. No? Yung marriage contract. Yan. Pipirma ang lalaki at babae na sila ay mag-asawa. Pero mga kapatid, sa, sa ibang bansa, nababaliwala na rin kontrata eh. No? At minsan nga, nabalita na ipinopropose sa Kongreso na ang contract ng mag-asawa ay meron ng expiration, ten years. No? ten years. Pinopropose siya.
Pero dahil nga maraming Kristiyano sa loob ng Kongreso, pinipilit itong bantayan upang hindi ito maipasa. Kasi sacred po ang relasyon ng mag-asawa. Kaya dito makikita natin, mas lalalim ang relasyon, ang pagkakaibigan, ang magkakapatiran, kung ang pundasyon nito ay tipanan, covenant. Okay, ang una na po natin babasahin ay, inuulit ko, human level of covenant. Ibig sabihin, tao sa tao, magkaibigan, magkapamilya, clan, magkatribo. Amen. Halimbawa, itong pamilya ko, pamilya mo, hindi tayo nagka, hindi lang promises tayo, kundi covenant tayo, covenant. No? Ang ibig sabihin, anumang mangyari, mananatili pa rin ang tipanan naroon. Kaya napakahalaga nun. So, human level. Basahin natin ang ating Bible. Tingnan natin po ang napakagandang istorya sa Bible. The basis of such friendship or relationship is covenant. Napakahalaga daw sa human level na ang basihan ng pagkakaibigan o pagkakaroon ng relasyon, ito ay nakabase, pundasyon ay covenant. Tingnan natin ito. Meron sa Bible na si Hiram at saka si Solomon. Tingnan natin. Basahin po natin ang Unang Hari, Kapitulo singko, talatang lima at mga sumusunod. Kaya binabalak kong ipagtayo ng isang templo si Yahweh na aking Diyos, gaya ng pangako niya sa aking ama. Ang nangungusap po dito si Solomon. No? Yung pangako kasi ni David ay pagtatayo ng templo ang Diyos ni David. Kaya si Solomon ay nag, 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 siya po ay naging successor, nagkaroon ng succession, ay dala-dala niya ito. Ang sabi dito, gaya ng pangako niya sa aking ama, ang anak mo na pauupuin ko sa iyong trono bilang kahalili ay siyang magpapatayo o magtatayo ng aking templo. Yaan ay tipanan ng Diyos kay Solomon, kay David. Pero tatalakay muna natin yung human level. No? Sa susunod, tatalakay natin yung godly level. Yung, yung tipanan naman ng Diyos sa atin. Ngayon, human speaking, relationship. Kaya makita natin si Solomon na binigyan ng, ng tinatawag na, na pangitain o assignment na ibinigay sa kanya ng Diyos sa pamamagitan ng kanyang ama si David. Tingnan natin po, meron pong isang karakter na lumabas dito. Kaya hinihiling ko sa inyo no, Kamahalan, na bigyan niyo ako ng tauhan, puputol ng mga sedar sa Lebanon. Babayaran ko sila sa halagang itinakda ninyo. Tutulong sa kanila ang mga tauhan ko sapagkat sila sanay magputol. Ang sabi dito, ng mga punong kahoy tulad ng mga Sidon. Lubos na ikinatuwa ni Hiram. So, tingnan natin yung human level of covenant between Solomon and Hiram the first, no? Tingnan natin. Kaya sinabi niya, purihin si Yahweh sa araw na ito, sapagkat binigyan niya si David ng isang anak na marunong mamahala sa kanyang dakilang sambahayan. At ganito naman ang naging tugon ni Hiram kay Solomon. Human level. Natanggap ko ang iyong mensahe. Handa akong magbigay sa iyo ng lahat ng kailangan ninyong kahoy, na sedar at sipres. Ilulusong ng aking mga tauhan, na sabi dito, ang mga troso, buhat sa Lebanon hanggang sa dagat. Buhat naman doon ay baba, babalsahin hanggang sa daungan ng inyong mapili. Pagdating doon, saka paghihiwalayin upang inyong ipahakot bilang kapatid, bibigyan naman niyo ako ng pagkain para sa aking mga tauhan. Kaya pinadala ni Hiram si Solomon ng lahat ng kahoy na sedar at sipres na kailangan nito. Taon-taon naman ay pinadadalahan ni Solomon si Hiram ng isang daang libong takal ng trigo at isang daan at sampung libong galong langis ng olibo para sa mga tauhan niya. Oh, kita niyo yung uh, uh, human level of covenant between Hiram and Solomon? Grabe lang po ito si Hiram sapagkat no, nung mabalitaan niya, tinawag ng Panginoon si Solomon bilang kahalili ng kanyang ama si David. No, ay talagang bilang may tipanan sila, ay sabi niya, sige, bibigyan kita, tutulong ako. Kaya makikita natin sa buhay po ng human level, kung nakabase po ang inyong pagkakaibigan sa tinatawag na covenant, hindi kayang sirain ng anumang problema. Hindi kayang sirain ng lahat ng iyon sa oras ng pangailangan.
Kaya makikita natin pag sinabing covenant level, ito ay ang pagtutulungan. Si Hiram ay tinulungan si Solomon. Ano mang meron ako, meron akong kahoy, no? Huwag na kayong pumutol. Mga tauhan ko na ang puputol ng sibres at sedar sapagkat dalubhasa ang aking mga tauhan para sa pagputol ng malalaking punong ito. Ang sabi ni Hiram kay Solomon, ito na lang ang gawin mo. Ibababa ko mula sa bundok ang mga kahoy na iyon at isasakay namin ito at patuloy namin ilalagay sa balsa. Kung saan mo ibig dalhin ay doon namin dadalhin at pag naando na sa pampang, ipahakot mo na lang sa iyong mga tauhan. So ang ibig sabihin ay sharing of talents, sharing of skills and material things ang covenant na kanilang sinimulan. You know what happened? Ito. No? Kasi hindi naman nagpabayad si Hiram eh. Kaya no naman si Solomon ay nakapagtayo na at bilang siya ang hari na, no, hari, ay hindi niya kinalimutan yung pangako niya. Kaya ano naging ganti ni Solomon? Nagpapadala kay Hiram at sa kanyang mga tauhan ng isang libong takal na langis. Hallelujah! No, hindi niya ito pinababayaan. Binibigyan niya ng uh, karunungan tulad ng ipinangako ng Diyos. Naging magkaibigan si Solomon at si Hiram at gumawa sila ng kasunduan na magkaibigan. Na habang sila nabubuhay, sila ay magtutulungan. Amen po ba? Kaya naalala ko po yung uh, isang bishop na professor din ng Bible School. Ang sabi ko, ay Bishop, kamusta po kayo? Kamusta ang church? Alam niyo, na-bless ako sa sinabi niya. Sabi niya, hindi lang ako may, hindi lang ako mayroong committed leader. No, natutuloy-tuloy ang church not because of my leader is very committed. Uh, not because my leader is very active. Not because my leader ay may promise. Ito ang sabi niya. May tipanan kami ng mga leader ko. Meron silang covenant na sinimula noon. Kaya hanggang ngayon, kahit dumadanas ang pandemic, ang buong mundo, no, survives kami, sabi niya. No? Kaya napakaganda, no? Kaya nung marinig ko yun, no, uh, nagsumok ako doon, then, ito, ginawa ko nga ng series na napakahalaga sa panahon ngayon, na maging pundasyon ng bawat isa ay hindi commitment, Hindi promises, kundi tipanan. Katulad ng tipanan ni Solomon at ni Hiram. Amen? Ikalawa ay ang tipanan naman ni Jonathan at David. Mula po doon kay Solomon bilang anak ni David, mayroon pang isang great history na nagbigay ng tinatawag na katatagan sa relasyon between Jonathan and David. Alam naman natin si Jonathan, siya po ay anak ni King Saul, no, yung hari. Na alam naman natin si David na naging kahalili. Pero grabe po yung lalim ng kanilang tipanan. Tingnan natin. First Samuel chapter eighteen verse two. Mula noon, hindi na pinauwi ni Saul si David dahil sa pagmamahal ni Jonathan kay David. Isinumpa niya na sila'y magiging magkaibigan habang nabubuhay. So ang tipanan ay habang nabubuhay. Amen? Ano man ang nangyayari, ano man ang pinagdadaanan, grabe ito. No, mas malalim. Si Hiram at saka si Solomon ay magkaibigan. Makita natin, tinulungan ni Hiram si Solomon nung pinapatayo ang templo at doon naman na-establish yung templo, tinulungan naman ni Solomon si Hiram. Nagpapadala siya ng pagkain sa kanyang mga tauhan, mga isang, isang one hundred ten thousand galon ng olibo. Biro niyo yun. Napakadami nun. At ito'y pinapadala kay Hiram para sa kanyang mga tauhan. Napakahalaga kasi ang langis ng olibo noong unang panahon. Hindi lang ginagamit yan sa pagkain, no? Hindi lang yun. Maraming gamit yan. Kaya dito makikita naman natin sa isang napakaganda dito kay Jonathan at kay David. Kita natin yung human level of covenant. O ito. Dahil sa pagmamahal ni Jonathan kay David. So sabihin natin, dahil sa pagmamahal. Kaya kung mahal mo ang isang tao bilang asawa mo, may covenant ka sa kanya na hindi ka papayag na kayo ay magkahiwalay. Ano man ang pinagdadaanan, naroon pa rin ang tipanan nyo na kayo'y magsasama habang buhay. Kaya sabi dito, dahil sa pagmamahal ni Jonathan kay David, isinumpa niya na siya'y magiging magkaibigan habang buhay. Ibinigay ni niya kay David ang kanyang balabal at kagamitang pandigma, pati ang kanyang mga tabak, pana at, san, at sinturon. Nagtatagumpay si David kahit saang labanan. Siya ipadala ni Saul, kaya ginawa niya itong pinuno ng mga kawal. At pagkatapos niyang sa tungkulin ay ikiginagalak ng buong Israel mula sa pangkaraniwang mamamayan hanggang sa mga opisyal ng palasyo. Malawak ang istorya.
At dumating sa sandali, no, ang humalili kay Saul ay si David bilang hari. No? Nawala na po sa senaryo si Saul. So, ibig sabihin, nangibang bayan na si Saul. Nawala na kasama si Jonathan. Pero alam nyo, nung aking sininsay ang mga istoryang ito, nung si David na ang nanunungkulan, ibina, eh, kanya ipinahanap kung merong natitirang lahi si Solomon, si Saul rather, kung may natitirang buhay na pamilya si Jonathan. Ipinahanap ng, ni David. Ayaw niya, hindi niya nalimutan yung tipanan. At alam niyo, may nakita, ito ay si Mephibosheth. Isang ordinaryong tao. Nung makita nila si David ay iginalang si Mephibosheth, isinama sa hapagkainan. Nagulat ang kaharian. Sino tong ordinaryong tao? Kasi alam niyo ba, ang mga damit nung araw, merong royal dress. Marahil si Mephibosheth ay isang masa, ang kanyang damit ay ordinaryo, samantala ang damit ni David ay royal. Identify yan ang buong kaharian. Sino to? Yung bisita ng hari na ang damit ay damit sa isang salita, ha? Sa damit pang mahirap. No? Pero si David ay naka-royal dress. Pinaupo doon sa lamesa. At alam nyo, ang sabi ni David, kami may tipanan ng lahi mo na si Jonathan. Kaya ang ginawa ni David, pinahanap kay Mephibosheth kung meron pang kaanak at binigyan sila ng lupain hanggang pinagpala ng Diyos. Kaya mga kapatid, napakahalaga ang human level ng tinatawag na covenant. Ito ay para sa magkakapatid, mag-asawa, magkaibigan, magkaibigan. Kaya sa umagang ito, tayo po ay patuloy na manalangin at patuloy natin ideklara, Lord, ang tipanan ang mangibabaw sa bawat relasyon ng bawat isa. Sa mag-asawa, may tipanan kayo sa isa't isa. Sa magkaibigan, o anumang relasyon magkapitbahay, tribo o pamilya, o personal. Napakahalaga mga kapatid ang tinatawag na tipanan sa isa't isa. Kaya dito makikita po natin na malalim, may mga pinagdaanan, pero nanatili silang may relasyon.
Ang tanging alay ko.
Amen? So maganda umaga po sa inyo lahat. Tayo manalangin. Hallelujah!
Panginoon, patatagin mo ang bawat isa. Ano man ang pinagdadaanan, Panginoon, ng bawat pamilya, magkaibigan, magkapitbahay, mag-asawa, dalangin ko, Panginoon, ipaalala mo at patibayin ang kanilang pangako sa isa't isa.
Salamat sa iyo, aking Panginoon Jesus. Ako'y inibig mo
Tumaas ang uri ng pagkakaibigan sa pamamagitan ng tipanan na anuman ang mangyari, mananatili silang magkakaibigan.
at inangkin lubos ang tanging alay ko sa'yo, aking Ama, ay buong buhay ko, puso't kaluluwa.
Sa mag-asawa, mananatili matatag ang pagsasama ng mag-asawa sapagkat tipanan ang kanilang sumpaan. Habang buhay, sila ay magsasama. Pagpalain mo ang bawat isa.
Hindi makayanan maipagkaloob mamahaling hiyas ni gintong nilukob.
Patuloy mong paunlarin, palakasin ang bawat relasyon ng pamilya, kaibigan, mag-asawa. Ingatan mo ang bawat isa.
Ang tanging dalangin, O Diyos, ay tanggapin.
Sa pangalan ng Panginoong Hesus, Amen, Amen, Amen. Pagpalain tayo ng Panginoon.
Ang tanging alay ko nawa ay gamitin.
Muli ito po si Pastor Jimmy nagsasabi, life is amazing, winning is our calling.
Ito lamang, Ama, wala nang iba
God bless us all. Magpatuloy tayo sa ating Diyos.
akong hinihiling. Di ko akalain na ako ay bigyang pansin. Ang taong tulad ko di dapat mahalin. Ang tanging alay ko sa'yo, aking Ama, ay buong buhay ko, puso't kaluluwa. Hindi makaya ng maipagkaloob, mamahaling hiyas ni gintong nilukob. Ang tanging dalangin, O Diyos, ay tanggapin. Ang tanging alay ko nawa ay gamitin. Ito lamang, Ama, wala nang iba pa akong hinihiling.